So, ito na pala yung tapos na. Ang bilis lang natapos, parang 1 hour, 2 hours lang. So, ganito po ka-high-tech ang Japan. Hello guys, good morning. So, ang tatay ko ay nagtanim ng palay sa harapan ng bahay. Ayan. Aga ng araw ng palay. Tapos ako kay gising pa lang. So, ganito pala ka-high-tech ang Japan kung magtanim ng palay. So, nakikita niyo naman, di na kailangan ipaliwanag yan. O, diba? Machine or kikay or hindi tao ang magtanim, kundi machine. Ganun po sila magtanim ng palay. Or humay sa harapan ng bahay ko. Charot, bahay ko sa Japan. <laughs> Nasa harapan ng bahay pala. Tapos, alam nyo guys, paggabi, ay hindi nyo pala alam. Paggabi, sobrang ingay. O, tingnan nyo ngayon. Na, may nakatunog. Kung naririnig nyo, nako. Ganun po siya paggabi. Ganun po kaingay kasi malapit lang dito sa palayan. May ano na ako dito, may sound system. Yung mga kamprag, yung mga frog, anong Nihongo sa frog ay nakalimutan ko. Ayan. Ayan po ang palayan sa harapan ng bahay. Si tatay ay nagtanim ng palay. Sobrang bilis talaga magtrabaho dito sa Japan dahil hindi po mano-mano kundi machine ang ginagamit. Kung nasa Pinas pa to, ay hindi ko lang alam kung meron na bang ganito sa Pinas. Kasi 5 years na ako dito sa Japan, wala pa. Ay, hindi pa ka makauso. So, hindi ko lang alam kung meron na to sa Pinas. Yan. Yung nagtanim siya ng palay tapos yung machine yung nagtatanim. So, ganun. Ganun po ka high-tech ang Japan. O, diba? Tapos may ano pa yan, may distance. Keep distance. Parang same talaga yung distancing ng palay. Or humay. Di, humay-humay. Palay. Yun nga. So, ayan. Nasa tapat lang naman siya ng ano ko, bahay ko.
Ayan, may sampayan pa nga na tayo. So, ito na pala yung tapos na. Ang bilis lang natapos, parang 1 hour, 2 hours lang natapos na. So, yan lang. Thank you for watching.